Patuloy ang pagpapaulan ng Bagyong Egay at habagat sa Luzon. Hindi pa man nakakabangon sa epekto nito, nagbabadya agad ang isang bagong bagyo. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Mabagal pa rin ang pag-usad palabas ng bansa ng Bagyong Egay na nasa Luzon. Sa ngayon, 195 kilometers silangan ng Basco, Batanes ang huling lokasyon ng sentro ng bagyo. Bahagyang humina ang taglay nitong lakas ng hangin sa 150 kilometers per hour at bugsong 185 kph. Pahilagang kanluran ang direksyon nito, pero posible na raw itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility mamaya. Nakikita itong lalakas muli at magiging super bagyo bago tumbukin ng China bukas. Kahit papalayo na ang bagyo, nakataas pa rin ang signal number 2 sa Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, pati sa Apayao, Kalinga, Abra, Ilocos Norte, Northern at Central portion ng Ilocos Sur. Signal number 1 naman sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao, Benguet at natitirang bahagi ng Ilocos Sur. Kasama rin sa signal number 1 ang La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac at northern portion ng Zambales. Paliwanag ng PAGASA, abot pa rin ng ulap ng Bagyong Egay ang mga lugar na yan, kaya makararanas pa rin ng malakas na ulan at hangin. Bukod dyan, patuloy na hinahatak at pinalalakas ng bagyo ang hanging habagat, kaya magiging maulan sa buong Luzon. Katunayan, nagtaas na ng yellow heavy rainfall warning ang PAGASA sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal at Batangas. Ibig sabihin niyan, malaki ang tsansa ng pagbaha, kaya maging alerto at lumikas na kung kinakailangan. Pero bukod sa dalawang weather system na yan, tuloy ang pagbabantay sa low pressure area sa labas ng bansa. Huling nakita ang LPA 1,800 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Posible raw itong maging ganap na bagyo sa susunod na 2 araw. Pagpasok nito sa bansa sa Sabado na isa ng bagyo, tatawagin itong Falcon. Posible raw itong magtagal sa karagatan hanggang Martes bilang bagyo. Hindi naman ito nakikitang tatama sa lupa ng bansa dahil malayo ang bagyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News 5 social media pages.